Kasama ko po ngayon si Ma'am Merlinda Egpalina. Ang kanyang hiling ay makausap yung kanyang mister na nagtatago sa ngayon. Iniwan daw kasi siya ng kanyang mister dahil sa mga utang. Pakita natin yung picture ni mister. Okay.
Ayan po.
Ayan, picture. <laughs> Okay. So, ma ma- maganda.
Picture ayan, no?
Maganda. Magandang tanghali mo, ma'am. Magandang tanghali mo. Sino ang bigay ng picture na yan?
Ako po.
Okay. Sandali lang. Sandali lang. <laughs> Okay, ma'am. Ah, sige, kwento niyo po nangyari.